Hey guys, gagawa tayo ng pot natin. Meron na akong nagawa dito. So, dito tayo sa paggawa ng ruffle niya. Hindi ko na pinakita kasi may mga ginagawa din. Kaya ito na lang para meron tayong kaunti. Paggawa ng ruffle. Dito oh. Apat na double crochet. Mahimulmol. <laughs> Ayan. Apat na double crochet. Three na tayo dyan. Sa isang stitch lang. And then, isang chain. Tapos, maglakang tayo ng isang stitch. Isang butas ba? Ayan, ganyan lang. Paulit-ulit hanggang sa ma-reach natin yung dulo. Same procedure lang. Unique yung ating pot ngayon kasi brown and pink. Ito lang yung mga available nating kulay eh. Kaya kailangan natin maging creative sa ating mga gawa. Kasi gagawa tayo ng panibagong sunflower. Meron na akong na tapos dito na sunflower. Ito siya guys. Sa dito sa pot na to. So, dapat kasi maliit lang. Yan, ganun. Ganon lang siya. Ganon lang siya. Okay? Kaya, ito, nakagawa na ako nito ng mga ilang sunflower. Hmm. Ito naman, iba na naman.
Okay, pakita ko sa inyo pag matapos na tayo, ha. Na tayo sa pinakadulo. Ayan. Ito na yung pinakadulo. Slip stitch na lang natin yung pinakahuli, guys. Ayan. Para matago na yung kanyang ano ba. Ayan dyan, oh. Putulin na natin. Eh, bakit nagkaganito? Hindi pa nadala lahat. <laughs> Slip stitch na natin ang pinakadulo. Tapos, itahi na lang natin. Malakas kasi ang ulan. Ayan, itahi na lang natin dito sa baba. Ayan, ganito na siya guys. Oh. Diba? Cute. Pwede rin natin to ilagay sa loob na lang. So, ganito na siya. Lalagyan na natin yan ng, tapos magko-cover na lang tayo dito mamaya. So, meron tayong cotton. Ayan. Bakit biglang nag-dark? Maulan kasi. Ayan, meron tayong cotton.
Lagay natin itong cotton dito. Ganon. So, dahil ang cotton natin ay medyo ma-light talaga siya. So, ito yon ang aking naisip. Lagyan natin ng white stone sa loob o kahit anong stone na maliliit dyan. Para maging matibay yung ating ano, ang ating gawa. Kumbaga, hindi siya matumba. Yan siya guys, oh. Hmm. Hindi, may tapos, saka natin ulit i-cover ng cotton. Ayan, ganon. Gaganyan, oh. Tapos, gagawa pa ako ng kanyang soil. Yung soil niya, i-round, round yan dito, tatahiin ko pa yan. Okay? So, mag-antay-antay kasi di pa ako tapos. Step by step. Ayan na muna. Okay, wait sa susunod. Tapos na tayo. Ito, maglagay na tayo ng ating soil. Ito na guys, oh, tinahian ko na dito. Tahi na. Tahi, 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 tahi. Hanggat sa mag ano lang siya. Mag, ayan siya, oh, ganun siya. Hmm. Ganyan na siya, oh, natin natahi na dito. Hmm. So, pwede dagdagan natin siya ng ano, dagdagan lang natin siya ng cotton pag malapit na dito. Kasi pag ilagay mo siya na ano, medyo messy lang tingnan. Kay maano man siya. Mag, magbubuka-buka. Pero pag na-close mo na siya, saka mo siya ulit dagdagan. Kung gusto mong dagdagan dito, oh, kasi oh, medyo maluag pa naman. Ayan, ganyan. Oh. Ito siya guys. Oh, pag ganyan na yan pag natapos. So, pakita ko na lang ulit mamaya ang ating finished product. Okay. Diba, meron tayong pot.
Pero ano na siya, heavy na to kasi meron siya nga small white stone na nilagay ko. So, hindi na siya matutumba. Kasi pag once na light lang siyang nakalagay, may tendency na once na mag-electric fan o ano, mahangin, eh, wala, taob. So, naisip ko to na idea, nalagyan siya ng stone. At least di siya madaling matumba. Hmm, sige, wait na lang mamaya. Hey guys, ito na, natapos na ang ating sunflower na bago. Ayan na. Sunflower na may pink-pink naman yung ating ruffle. Oh, ayan na, tapos na guys. Ayan siya, oh. Hmm. Pwede naman yan payukuin. Pwede naman pa tayuin. Ayan. Kasi ito yung aking uh, nilagay na hold lang. Ang kanyang ano, ma, pwede siya i-bend-bend. Madali lang to. Malambot lang to, hindi to yung wire na matigas. So, ma, ma, pwede na siya i-bend kung gusto. Ayan. Tsaka mabigat na ito. Diba? Sabi ko kanina, meron tayong nilagay dyan na, na hindi na siya, kahit na maganon-ganon na lang siya, pero hindi siya matumba. Kasi meron na yung maliliit na stone. Hello guys! Update na, natapos na rin. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.